Alright mga kamukil, good morning. So, advance Merry Christmas sa inyong lahat mga kamukil. Ako po ay nandito sa lugar namin. Kung naalala nyo yung last upload ko mga kamukil, sa previous upload ko, gusto kong pagawa ng maliit na bahay yung magulang ko. Kung napapansin nyo mga kamukil, yan po yung bahay ng magulang ko ngayon mga kamukil, no? Ito yung matagal ko ng pangarap na masakit sa akin mga kamukil makikita yung mga magulang ko ganito lagi yung tirahan. Since bata pa kami mga kamukil, halos ganito na lang lagi makikita ko, no? Kaya nung nagkaroon ako ng time o marunong na humanap ng pera, pinapangarap ko na balang araw mababago ko rin yung bahay na matitirahan ng magulang ko. O ngayon mga kamukil, sinimulan na namin maagang maaga paghuhukay, no? Unang-unang ginawa ko dyan, nagli-layout ako mga kamukil, napapansin nyo. At pagkatapos ko na layout, nagpapahukay ako agad. Yung mga materyales ko mga kamukil na mga binili dito, galing Davao to mga kamukil. Nagbabayad ako ng trucking dito. Ayan po, no? May gutters tayo, may flashing, may tubular, galing Davao lahat yan. Kasi dito sa amin, mahirap yung ganitong mga materyales kasi napakaliblib na lugar na to. Pero maraming pumupuntang mga turista dito. Meron dito sa amin mga kamukil, ito hollow blocks meron. Tsaka ang tibay ng hollow blocks dito. Ito mga kamukil yung una kong pinundar dito, no? Itong pedestal, kailangan meron tayong power supply. Pangalawa kong pinundar dito, itong tubig, no? Water supply. Yun yung pinakauna nyong gawin mga kamukil kapag kayo nagbabalak magpapatayo ng bahay ng lote nyo. At saka para sa kaalaman ng iba, ito po'y sarili ko ng lote. Kaya hindi na po ako manghihinayang magtayo ng bahay dito. Dati kasi mga kamukil wala kaming ano eh, wala kaming lupa, no? Palipat-lipat ang tirahan yung magulang ko hanggang sa naswertihan tayo na awaan tayo ng Panginoon. Nakapag-utang ako ng isang lote hanggang ngayon, bayad na to mga kamukil. So yung pinaka project ko naman, tayuan ng bahay ng mga magulang ko kahit maliit lang, no? So sinabay ko yung pangarap ko mga kamukil, yung sarili kong pamilya at yung mama at papa ko, no? Kasi may asawa na rin tayo. Pero basta sipag lang, no? Tiwala sa Panginoon, yun yung pinaka-importante. Yan po yung ating mga gagamitin mga kamukil, ha. Alam ko hindi ko matatapos yung bahay na ito mga kamukil kahit maliit lang, kahit kulang ako sa pera. Pero sa susunod, pag may income na naman ako, paipon-ipon lang kahit papano, tatapusin ko to. Abangan nyo mga kamukil yung finish nito. O sa part na dyan, naghuhukay kami. Ayan. So bali, ito na yung natapos na nahukay namin mga kamukil, no? Tatlo lang kami dyan nagtatrabaho kasi yung kapatid kong bunsong kapatid hindi pa dumating. So nagpaghukay na ako, nakapag sand gravel na tayo, sand bedding na tayo. Ayan. Tapos nakapaglatag na ako ng deform bar dyan, no? So matipira na diskarte ito mga kamukil, pero maganda yung resulta nito. Ayan. Kapaglatag na ako ng deform bar, kulang na lang dyan pagpa-file. So dito sa kabila, nakapag gravel bedding na rin tayo.
Yan na po mga kamukil, oh, yung natapos namin sa isang araw mga kamukil. Bali apat na pile, tatlo hanggang apat na pile lang yung gagawin ko dito mga kamukil sa bahay na to. Daris dyan, cladding na tayo at saka double walling hardiflex gamit natin. So yan po yung natapos namin sa loob ng isang araw. So ngayon pangalawang araw mga kamukil, sa susunod na upload ko, matatapos to, no, makapagpatayo ako ng mga poste nito. So thank you mga kamukil, maraming salamat. Once again, Mongkil on the